Hello guys, magandang hapon po sa inyong lahat. Panibagong araw at buhay na naman. Kaya for today's video po natin ay muli na naman tayo nandito sa ating ibunan para plano ko kasing maglinis dito at tanggalin na yung mga ano, yung mga isolation na yan na lumaylay dahil sa mga daga. So uh, napapangitan ako para naman kahit papano ay malinis tignan itong aviary natin. Ayan no, napakapangit tignan at plano ko na rin ano, maglinis dito sa mga poop tray nila dahil magtatatlong linggo na yata yung ano, yung mga poop tray nila na hindi natin nalilinisan kasi yun nga po medyo busy tayo at yun, ngayon lang po ulit ako nakapag-vlog at nakipagkwentuhan sa inyo. Pero bago tayo maglinis guys, ay gusto ko lang i-share sa inyo yung mga progenies natin na malalaki na, uh, yung mga project natin na pinaposter natin dun sa Opa Perso. So ngayon guys, papasok na tayo dito sa ating colony ulit para ipakita sa inyo yung mga progenies natin na malalaki na sila bago tayo maglinis dito sa ating aviary. Ito rin guys, so yung sinasabi ko sa yung isolation na ano, na sinira na rin ng mga daga at yung ibang part ay medyo maninipis na rin, malapit nang mabutas. So uh, sa tingin ko maraming daga dyan sa taas, hindi lang natin nakikita. Ito kasing ano na to, itong pader natin na to, uh, sa kabila niyan, ano na, mga damuhan, talahiban. Uh, pero sakop pa rin ng subdivision namin yan, kaso wala pang ano, wala pang bahay sa kabila kaya ano, yung tinubuan ng damo. Kaya yung mga daga dito naglulungga dito sa may isolation natin, siguro maraming daga dyan. Hindi ko lang nakikita. Uh, sa awa ng Diyos, wala naman tayong ano, uh, casualty na nginatngat ng daga or kinain ng daga. So ang plano ko kasi, uh, this coming summer ay tanggalin na lahat ng isolation natin na to. Pero plano ko na lang maglagay ng ano, siguro plywood or ano, hardiflex dito sa mga ano, taas ng ano natin, mga flight cage para kahit papano hindi naman masyadong dumiretso yung init sa mga ibon natin. Kasi kung mapapansin nyo guys, medyo malapit na yung mga flight cage natin dito sa may yero natin. Kaya hindi natin mababaklas ngayon kasi nagbe-breed sila at hindi rin natin makapaglinis ng ano, ng general cleaning kasi plano ko rin i-repaint itong aviary natin. This coming summer ay naka-break po sila, tatanggalin po natin yung mga nest box na yan. Ah, hindi naman tayo nagmamadali sa breeding siguro. Yun, pag summer na lang ay lilinisin natin itong aviary para kahit papaano hindi naman po pangit tignan yung ano, itong colony natin na yan, no? Medyo maninipis na yung area na yan, malapit nang mabutas. At syempre guys, gusto ko lang din i-flex sa inyo itong bago nating ano, uh, wall pan. Ayan, so yung dating wall pan natin ay nasira. Hindi ko alam kung ano, bakit hindi na siya umandar. So yun, nag-decide ako na bumili ng isang bago para sa mga ibon natin kasi uh, kahit ber month na ay medyo mainit pa rin yung panahon natin. So pag ano, pag hapon tulad ngayon, pinatay ko na dahil wala nang araw. Pero kanina after natin magsimba ay sinindihan ko na kagad itong ano, itong wall pan natin para kahit papano ay hindi naman masyado makaramdam ng init itong mga alaga nating ibon at para makapag-breed po sila ng maayos. At ito nga pala yung update dun sa mga progenies natin na linagay natin sa may nursery cage. Ngayon ay linagay na po natin dito sa may flight cage. Pinagsama-sama natin sila dito. Yung mga B one at B two natin na ano, na painakay. Ayan sila guys. So napakaganda ng ano, napakaganda ng quality nila. Talagang napakalinis ng itsura nila. Ayan, nandiyan sila sa flight cage ngayon. Diyan sila magpapagulang at magpapalakas husto para kahit papano pag time na binreed na po natin sila or in-out po natin sila sa mga kapwa natin ibon ay malalakas at condition po yung ano, yung pangangatawan nila. At dito guys sa bakating cage po natin ay hiniwalay ko po yung mga opa pail natin dito tsaka yung mga ano, mga B one B two rin po yan or throwback parblo kung tawagin natin. So kasi medyo ano, medyo matanda yung nasa flight cage na yon kaya hindi ko sila pinagsama. Ang ginawa ko, dito ko na lang po sila nilagay, hindi na sa may nursery cage para kahit papano ay mabilis po natin silang ma-monitor dahil medyo uh, mababa lang sila, nasa pangalawang layer lang po yung mga ano, yung mga painakay natin. At yan nga guys, no, plano ko nga po maglinis dito sa aviary natin. Kung makikita nyo, napakadumi na ng ano, mga poop tray nila. Ayan, no, punong-puno na yung poop tray natin. So kailangan na talagang linisan ngayon. Pero uh, bago ako maglinis guys, ay gusto ko lang i-share sa inyo itong mga progenies natin na nandito sa cage number ten at cage number nine. Ayan, itong dalawang cage na to, ito lang yung may mga inakay natin ngayon. Tapos uh, meron na ulit silang itlog, uh, yung ibang breeder natin. So kukunin ko lang yung hagdan guys, no? Papakita ko sa inyo kung gaano na kalalakas at kalalaki yung mga inakay natin na nandito sa ano, sa flight cage na to, or uh, I mean ano, mga breeding cage natin na to. So ayun guys, no, akit lang tayo dito sa may hagdan kasi medyo ano, medyo mataas itong uh, breeding cage natin na number ten. Kung maalala nyo dun sa ano, dun sa previous vlog natin ay may pinaposter po tayo ditong limang itlog na ano, Project Opa P F Split Dilute. Uh, so ngayon ito na nga po sila, malalakas na. Actually guys, ano, uh, nalagyan ko na po lahat sila ng ano, ng leg band nung isang araw kasi uh, yun nga, malalaki na yung sisiw nila. At kung makikita nyo guys, halos ano, uh, green lahat. Actually lahat green sila dahil yung parents po nila is green tsaka blue. Talagang napaka-dominante ng ano, uh, dominant yung mode of inheritance ng green. Uh, nangingibabaw talaga yung ano, yung kulay nila. Kaya yung inakay natin na to, meron po tayong ano, dalawang green opa P F, split dilute, tsaka ano, tatlong green opa, split dilute, uh, split P F. So lahat ng mga yan guys ay pwedeng maglalaki at pwedeng magbabae base po sa ano, sa parents nila. Pero ang mga yan, kahit green po lahat ng mga yan ay split blue na po sila based po sa parents nila. So titignan natin guys, no, kung makikita nyo, uh, medyo nahuli yung ano, medyo nahuli yung uh, laki ng dalawang inakay natin, pero uh, goods naman para sa akin dahil uh, binuhay ng mga ano natin, ng mga fostering parents natin. Kung, kung maalala nyo yung sinabi ko, talagang uh, binida ko itong mga personata natin na ano, na pang poster kasi napakagaling talaga nilang ano, uh, bumuhay ng mga inakay. Ayan sila, oh. Proven and tested ko na yung mga yan. Uh, malalakas at malulusog yung mga inakay natin kahit medyo ano, medyo nahuli yung ano, yung laki ng mga uh, dalawang inakay natin na nandito. Uh, normally kasi nagpapapo, nagpapaposter ako ng mga itlog, uh, tatlo. Yan, maximum ko na yung tatlong itlog para kahit papano ay matutukan talaga ng foster parents yung mga inakay at mabilis silang lumaki. Pero uh, sa case ng mga to na pinaposter natin that time ay wala po silang kasabay kaya no choice tayo. Pero yun nga po, uh, so far so good, uh, nabuhay at napisa naman po lahat sila. Sa nakikita ko ngayon ay safe na itong ano, mga inakay natin na to, pinapalakas na rin natin sila. Pero uh, yun, napalitan na rin po natin sila ng nesting material. Siguro uh, uh, bago sila bumaba ay papalitan po ulit natin sila ng ano, ng nesting material para kahit papano bago mag-breed ulit itong mga foster parents natin ay fresko at uh, komportable naman po yung ano, nest box nila. So ayan sila guys, oh. five out of five, meron po tayong ano, uh, painakay dito na binuhay ng mga ano natin, na magagaling na foster parents natin na pure personata. Mga B B A lines po mga yan. So ginawa na po natin pang foster dahil medyo ano, medyo matumal yung demand sa mga personata ngayon. At dito naman guys sa cage number nine po natin ay nandito naman yung ano, yung pinaposter po natin na O P A split dan. So tama po yung sinulat natin na O P A split dan nga po dahil uh, itong inakay na to ay pwedeng mag-normal base po sa parents niya. So yun, uh, napakaswerte natin dahil nag-O P A nga po siya. Ngayon ay gusto ko lang pong i-share ulit sa inyo dahil malakas at malusog yung pinaposter natin na to, maging yung mga kasama niya na personata. So yun, naalala ko tuloy yung ano, yung dalawang kapatid nito na visual dan follow na namatay. Sana ngayon kung nabuhay lang po natin sila at nailipat po natin kagad dito sa mga personata natin na uh, magaling uh, bumuhay ng mga inakay, uh, meron sana tayong dalawang visual dan ngayon na pwede rin mag-O P A at par blue O P A. And at the same time, pwede rin po silang mag-cock at hen base po sa parents nila. So ayan guys, no, ayan yung ano, yung green O P A split dan fallow natin na pwedeng mag-cock at pwedeng mag-hen base po sa parents niya. Kasama niya yung mga uh, pure personata na blue series din na inakay. So in the future ay meron din po tayong gagamitin pang poster dahil itong mga pang poster po natin na to, mga parents nila ay matatagal na po yan. So plano ko rin uh, i-rest ang mga yan, palitan dito sa mga naka-flight cage natin para kahit papano ay ma-refresh naman sila, mapahinga, para next breeding ay magamit po natin ulit sila kasi uh, parang tao lang din ay napapagod din po mga yan, kakabreed, kakaalaga ng mga inakay. So ayan guys, oh, uh, linagdan ko na rin po ng ano yan, ng leg band. Medyo malaki na rin po siya at malakas kung mapapansin nyo guys. So uh, madalang akong ano, madalang akong humahawak ng mga ganyang inakay, lalong lalo na pag ganyan yung stage nila dahil yung balahibo po nila ay kasalukuyang tumutubo at medyo sensitive pa yung katawan nila. So ibibidyo na lang po natin at iilawan natin siya Ayan siya guys, so malaki na siya. So plano natin ano yan, uh, ipa-D N A yan pag bumaba na siya kasama ng mga uh, O P A P F natin na nandun sa ano, dun sa may bakanting cage natin na yon. At meron lang akong isang good news sa inyo guys, no. Kung maalala nyo to, itong cage number fifteen natin na ano, na project uh, Opa Dilute na uh, second clutch at saka first clutch ay hindi po siya nag-fertile, pero ngayon ay meron na naman po silang itlog. Uh, nag-laid sila nung September seventeen. Uh, meron na po silang ano ngayon, tatlong itlog. Uh, hindi na po natin sila sisilipin kasi kasalukuyan naglilimlim ngayon yung ano, yung hen na ano natin na ibon. Pero uh, gusto kong i-share sa inyo guys dahil sa third class nila ngayon ay meron na po kagad silang ano, uh, meron ng isang fertile kahapon yata ay sinilip ko. Meron ng isang fertile to. So uh, napakasaya natin kasi yung program na ginagawa po natin sa kanila kahit uh, first clutch, second clutch ay hindi po sila nag-fertile, pero this time uh, third clutch ay nag-fertile na po yung ano, yung itlog nila. Sana lahat ng mga itlog nila ay mag-fertile para kahit papano ay meron po tayong ma-produce dito sa aviary natin na uh, O P A uh, dilute na sariling ano natin, sariling project natin or sariling pasisiw po natin. At dito guys, no, yung mga ano, mga pinofocus natin na breeder dito sa mga third layer natin ng mga cages na yan ay malapit na rin pong magsibugahan ng mga yan dahil talagang uh, pinoforce ko sila na mag-breed ngayong year na to kasi napakalakas ng demand sa kanila para kahit papano ay makabawi naman po tayo sa mga ginastos natin at makapag-share tayo ng mga inakay na sarili nating progenies dito sa mga ano, sa aviary natin na high mute yung mga ibon nila. So yung mga project natin dito ay mga gray wing dan fallow, aqua, opa dan fallow, tapos mga uh, normal opa dan fallow, tapos mga uh, opa faded. Ayan, saka meron din tayong dito ano, gray wing split P F. Ayan, binaklas ko siya. So pinakita ko na rin ito sa isang vlog natin. Uh, nag-pair na sila, nag-banded na sila, ngayon ay nesting na sila. Kaya ano, uh, ngayon uh, talagang pinoforce ko nga po sila na uh, this year uh, mag-breed sila para kahit papano ay marami tayong progenies na may share sa mga kapwa natin breeder. Itong mga high mute natin na nandito sa third layer ng ano natin, ng mga cages natin. So ayun lang guys, no, maraming maraming salamat po muli sa pagkikipagkwentuhan sa akin kahit ilang minuto lang. At syempre guys, no, maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta nyo sa ating channel. Kahit madalang lang po tayo magkita ay patuloy pa rin po kayong nanonood sa ating mga video. At syempre guys, no, para naman po sa mga viewers natin dyan na baguhan po pa lang sa ating channel, ako po ay patuloy na humihingi ng suporta sa inyo. Please subscribe guys and click the bell button para updated po sila lagi sa mga susunod nating video. Goodbye!